Yo guys, dito ulit tayo sa likod. Sa may bukid, sarap ng hangin ngayon dito. Masyadong mahangin ngayon. Dahil tag-init. Kasi nandito tayo sa fresh air. Ang kabukiran natin. Ay, hindi pala ating bukid to. Tara, kape tayo. Ah. Hindi na tayo pakinggan ng pagdidikit ng kawayan, no? Tara, bisitahin natin yung taniman natin dyan. Kung may mga bulaklak na. Yeah. Bagong dilig siya eh. Naglabasan na yung mga pechay, oh. Yung pechay natin. Panggulay-gulay. Naglabasan na, may talong. Ayun, namumulaklak na si sitaw. May mga okra, oh. Liliit. Hmm. Yun, liit pala ng okra, namumulaklak na, oh. Nasobrahan sa dilig siguro kaya namumulaklak na, may bunga na, oh, maliit, oh. <coughs> Ayos, ah. May isang dangkal lang ata itong okra na ito, namumunga na. Oh. Isang dangkal nga lang. Naglabasan na rin yung mga pechay natin. Ayan, talong. Tara, mainit dito. Doon tayo sa may bandang tulay, magpahangin. Lalamunan ko, hindi tuloy nakapasok sa work at trabaho. Okay, sige, bye-bye na.